Ah, City wallpaper, oh. Wallpaper. Ayan, ah. Ayan mga boss, oh. Ah. Iba-ibang design, oh. Ayan, ah. Magkano daw, boss? one fifty.
Dalawa one fifty po.
Ah, dalawa one fifty. Ayan, wallpaper eh. Dalawa na one fifty. Dalawang piraso. Iba-iba. Ayan.
Tatlo two hundred.
Ah. Ah, oh. Dalawa one fifty yan, oh. Wallpaper. Dito lang meron. Nasa kanto tayo ng Zaragoza at saka Carmen Planas. Ayan mga boss, oh. Ayan, oh. Puntahan nyo na. Ayan mga idol, eh. Eh, dito lang tayo nakakita ngayon ng ano, wallpaper. Uy. Oh, ha. Hahagurin natin, puntahan nyo na lang, titingnan natin kung anong.
Sir, to.
Ayan mga boss, oh.
Sir.
Magkano to, boss?
Magkano daw? Magkano?
Magkano solar?
five hundred mga boss.
five hundred lang.
five hundred lang.
Ito, kompleto na to.
Oh, sit na.
Kasama na panel.
Ah, okay.
Kasama na lahat. Lahat-lahat yan kompleto na.
Lahat na, oh. Ayan yung panel. Ayan, wallpaper thing, ganda, oh.
May poste na siyang kasama.
Sa kanya po.
Dalawa one fifty po.
Ay, palit tayo.
Anong kulay niya, boss?
Ayan, dito tayo mga idol, ha. Ito, mayroon pala na.
Kahit anong voltahe nito, pwede, di ba?
Ayan.
Bike, bike.
Magkano ganyan? Wala na bang malit? Magkano ganyan?
Ayan mga boss, ha, mga turbo fan. three fifty raw ito.
Yeah.
Malakas to.
Ayaw mamansin, di ako bibili.
Malakas yan. Solar, L E D, ha. Ayan.
two fifty lang yan, Pia, boss.
Kasi two fifty lang. Ay, ito nga, meron pa dito. Sophia. Ayan.
Alin po, madam?
Turbo fan.
two fifty po, turbo pan. Double touch po siya sa ano, madam, ha. Doble nyo po yung pindot nyo. Sa may plus.
Pia, oh.
Yan.
Oh, fifty lang.
Level one hundred lang siya. Ubos na yung level one twenty natin eh.
Bosina ng motor.
May smartwatch po.
Smartwatch. Magkano ganito nyo?
three hundred lang ang smartwatch natin.
three hundred lang.
Bago nyo bayaran, mapakita namin na po.
Ayun, i-demo nyo po. Bago nyo bayaran mga boss, puntahan nyo na. Ipapakita sa inyo, i-demo.
Testing muna bago bayad.
I-testing daw.
three hundred.
Magkano ganito mo?
Ayan, two fifty.
Mini driving light, oh, oh, two fifty lang, oh. Mini driving light. Eto.
two fifty.
Okay. Pang massage, oh.
two fifty po. two fifty.
Ito panalo mga boss. Ayan. Uh, Nokia.
So, makita ko gumagana yan tayo.
Keypad na Nokia. Magkano yung Nokia na natin na keypad?
Kuya, two hundred lang.
two hundred lang mga boss.
three hundred.
two hundred lang, oh.
Kompleto naman na po.
Okay.
Hindi na ako sa
fifty smartwatch.
O sige tayo, doon ka muna sa online.
two thirty niya binibigay kanina sa akin.
Oo, two thirty.
Ano kunin mo?
Online, di na titesting.
Yung isa, yung
Sa online, hindi na testing. Doon kayo. Iba pa dadating sa inyo.
Wala na, wala na ibang klase. Wala na.
Ewan ko lang, sige.
Sabi.
Online nyo ako. Sige. Bili ako sa inyo kahit sampung box.
Magkano?
three hundred.
three hundred.
Sabi te, sabi, sa online mas okay pa.
Pagdating, pagdating batong laman. <laughs>
Natitesting ba sa online?
Eto, malakas to mga idol, oh.
Hindi po, pare-parehas lang po yan.
Yan, sabi mo.
two fifty.
two fifty to?
two fifty.
Ah, two fifty rin.
Boss.
Malakas to, dalawa na yung mic eh. Oh.
Isang klase.
Ayan, oh.
China po siya.
two fifty lang. Pakita nga natin mga boss. Ito yung mic niya, oh. Ayan.
Yan, two fifty. Ay, hindi te.
two fifty.
Sa online te, magkano yan te? Turbo pan yan.
Pati nga isa.
Dalawa one fifty po. three hundred yan kuya, smartwatch ha. Kompleto po yan.
two fifty, no?
Apo.
Malakas to, may ganito ako eh.
two fifty para sa iyo, mother ko.
two fifty lang.
Mother! Bago nyo po ba, ba
Patayin yan.
papatayin ko, minus lang po.
Yung ganito. Mizune, oh, pangkape.
Ito, double, dal, dal, dalawang pindot dito.
Office mate, oh.
Double tap, tapos pag on, double tap sa close.
one hundred.
Touch po siya.
Tapos i- pwede na.
Yung din, yung pinaunang ano, Nokia.
Keypad po, ayan po yan. Mas, kung ano, uh,
Yung pinauna to eh, no?
Ano ba?
maganda
Ganun ang klase ng
At saka, dalawang araw na po namin siya kasi nakatesting.
ho yan kung call and text, maganda po dyan. Hindi ka nang magpipindot na magpipindot.
So, hindi siya naka-charge.
Yan ang mayroon mga boss.
Yan, oh, double tap.
Ito po yung
Ah, ito, ito. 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 Sandaan lang, boss.
one fifty. Working mga boss. Oh. Yan. Working yan. Dito to kay Bossing. Alam nyo na yan pag dito working. Dito pa one hundred dito yung mga bike parts. Ayan. one hundred lang yan. Handlebar one hundred. Pero itong frame magkano?
three fifty lang, pang taxi, boss.
Oh, pang fixie mga boss, oh. Frame, bike frame. Eh, ito lang meron siya mga boss. Mukhang na-late ako mga idol, oh. Ayan. Shower head. Charger.
Ah, tag fifty lang yan.
fifty pesos mga boss. fifty pesos lang.
Ito, sandaan, lahat niyan.
one hundred lahat na. Ayan.
Ito, kwenta lang.
fifty, ano yan? Uh, tape bar.
Ito, ito, one fifty.
one fifty.
Yan, sandaan.
Pang racer, road bike. Ayan. Ayan ang mayroon siya mga boss.
Sinubok ko na yung sabi mo. Ah, ayaw kunin.
Dahil dito sa ano.
Hindi. Yun yung taka mo. Wala eh, tanghali na.
Malakas ang music mga boss.
Usapan namin, alas sais eh. Wala na eh.
Mga boss, idol. Mag-a-update tayo, Carmen Planas, Linggo. six thirty. Uy, may ano ha? Box oh. Box. Oh, ito kaya idol to eh. Mga t-shirt. Mga marites si idol. Yan mga boss ha. Uh, update lang tayo. Uh, sa ngayon, matao kay Mang Boy. Ano? Si ano? Kay Alvin muna tayo mga idol. Yan mga boss. Masikip na naman as usual. Yun na nga, linggo kasi. Ito yung time na talagang the best pumunta ng Carmen Planas mga boss. Uy, dito tayo kay Boss Idol. Uy, may gulong oh. Oh, may gulong na siya ng bike. Oh ha. Plancha. Yun oh, chocolate fountain yata oh. Eto ang ano. Uy, ang daming bike oh. Mga boss, nag may bike na rin siya ma. Oh, dapat nga nabuti na lang nag-update tayo mga idol sa mga katulad kong ano. Biker ito, oh, na ang ganda ng ano. Oh, mga boss oh.
Mga idol, oh. Oh, ha? Kulungan ng aso.
Kaya nga, eto, wala lang ako pa.
Ayan, oh.
No choice ako, tapos kailangan pa pandagdag sa kuryente.
Maleta, oh.
Kaya nga, dinala ko lang kahit mahirap.
Tapos si...
Oh.
Ito si boss, si boss ko to, eh. Oh. Ayan, shout out, oh.
Oo nga, no. Shout out
Sayang, ano?
Ito siya.
yan.
Uy, ang lalaki pala ng speaker, oh.
Shout out yan.
Uy.
Uy, <laughs> shout out kay ano,
Isang libo lang yan, boss.
Kailangan ko nga di dose.
City Bike.
Kaso hindi mo ma mahirapan ka mag-uwi niyan.
Lalaki mga boss, oh.
Hindi, babalikan ko. Lalagay ko yung preno.
Oh.
Babalikan ko. Mukhang ginagawa ko dati, inverter ko.
Oo, oh, bagay, bagay. Eh tayo, wala namang problema eh. Kaso naman, pag di ka dumating, ako nang pahirapan mo.
Magkano yung kulungan?
Isang libo.
Isang libo lang? Isang libo lang mga boss, oh.
Oo, mura na yun. Kung malapit ka lang dito.
Mura na yan, oh. Mukhang bakal, eh. Panalo, oh.
Ah. Oo.
Eto, palalaki, oh.
Ngayon, kaya ko ito dinala kahit mahirap, pandagdag lang.
Oo. Panalo yan, oh. one K lang, oh. Kulungan.
Ano naman?
Tapos, oh. Eto, panalo. Ano, di dose, oh.
Sige, mamaya mo na ko ng singkwenta.
Pero kung talagang kursunada at ano,
Ang laki, oh. Mga boss, oh.
Yan na naman tayo eh. Sige, mamaya na, mamaya na.
Magkano yung ganito mo?
Hindi, mamaya na. Pas muna tayo. May, mamaya, mas isang libo.
Laki, oh. one K rin?
Apat. Oh.
Apat. Apat na, one K lang mga idol. Laki, oh. Concert. Hmm, ayan, apat, one K lang.
Eto, may sidecar ka. Kung malapit ka dito, makukuha mo, may sidecar ka na lang para kahit mamasahe ka dalawang daan, tatlong daan, sulit na yun.
Ah, oo. one K lang din, oh. Jacket, oh. Oh, ha?
Wala ka na makikita nito dito.
wala talaga.
Wala ka na may encounter.
Panalo yan, mga boss. Oh, ha?
Box na box. Ay, malayo, mahirap.
one K lang, mga boss.
Hmm. Mura na yan, mura. Isang libo.
Oh.
Hmm.
Okay na tayo.
Sige.
Oh, alam nyo na na, video, nandito lang siya. Kulungan ng aso. Panalo yan, mga idol. Sombrero, mga idol, oh. Uy, tools, oh. Dito tayo, mga boss. Matao, kaya dapat prepare tayo pag pupunta tayo dito. one K lang, oh. Frame. Yun, oh, kaya ate, ang dami. Oh. Helmet, oh. Magkano kaya? Eh, ito, panalo. Magkano ito yung helmet? one eighty, oh. Dami, panalo. <laughs> Parang bago, may ano pa, may sticker pa, eh, oh. one eighty. Dami. Tapos may sapatos siya, oh. Ito, one hundred, oh. Eh, ito, ano pa? Ah, may mga sticker pa.
S N J. Oh, ha? Tapos may mga sapatos siya mga boss. O, tulad nito. Ay, ano na. Air Force One, no? Air Force One. one hundred. one hundred. So, one hundred siya mga idol. At yun na nga mga boss. Dadako tayo dito banda. Lakad-lakad tayo mga boss. Ka-City, yun na nga. Dadalawin natin mga ka-City si Mang Noel. Palagay ko magaganda ang ano niya ngayon. Magaganda ang items niya. Yun na nga. Ang dami <laughs> mga boss oh. Ayan oh. Ito, battery, rechargeable battery. Yun lang matao mga boss. Rechargeable batteries. Ayan oh. Ito mga boss oh. Marami siya. Tapos bala na. Diba? Ito ba, nakabalot pa oh. one hundred. Hanap tayo ng ano bang hinahanap? Oh, ito bago pa oh. Magkano man? Magkano? Mga ka-City, yun na nga. Dito tayo kay Madam Bente. Iba-iba. five hundred emergency light.
Ito, one hundred. Ito, mga pang-welding. twenty. Magkano? Ah, fifty. fifty mga boss. Panghinang. fifty. fifty. Tapos ito double, oh. Oh. Ito madam, magkano madam? fifty rin. fifty pesos double.
Magkano tayo ang plancha?
Rechargeable, oh. Rechargeable na.
Ganun lang, oh, te.
Electric fan.
Ayun. Muna, balot muna.
Ito magkano to?
Gumagana yan.
two hundred lang mga idol, oh. Rechargeable na. Rechargeable na electric fan.
Oo, gumagana yan, te. Yun na.
Working. two hundred. two hundred. May mga ito ano, uh, air cooler, oh.
Paninda mo, oh.
Bago. Helmet.
Aalisin na nga ito kasi.
twenty. Air cooler. Magkano yung air cooler mo?
Yan, one two na lang po.
one two mga boss.
Bagong-bago yan, may kahon.
Bago, nakakahon pa. Working mga idol. one two. Blender. What? <coughs> Tapos may mga toys, oh. Ayun. Kay Joseph yata to eh. Working. Ito, malaki. Oh, maglatag ka muna. Uy, sila kay pala. <laughs>
Ate, yung mga emergency light mo na to, magkano po yan?
seven hundred. Bago yan, bago.
seven hundred. Opo, bago siya, no? seven hundred pesos.
Supreme, ah.
Yung electric fan mo naman is two hundred pesos.
two hundred na lang.
And then ito po,
Yan, one two.
one thousand two hundred.
Mga bago yan. Nag pinabebenta lang kasi maglilipat na ng bahay. Ayaw nang nang gamit eh.
Yun.
Magkano?
Unahan nyo.
one fifty, boss. Supreme, oh. one fifty lang.
Oh, J B L, oh. one fifty rin.
Tatali mo na yung
Tapos pa, dot rin.
baba mo ba mo na lang yan.
Oo. Top rin.
Red yan.
Oo.
Wala din picture natin, baba mo.
Ito, tinanong lang muna ako. Okay, ah, ano, remote. Magkano yung remote mo?
three hundred yata yun.
Kay Joseph, no?
Opo.
Tatawid tayo mga boss. P C. three hundred ba, Sep, yung remote mo? Babalikan ko, matao eh. Yun, no?
Liwanag yan.
Sa mga toy collector, ito meron tayo. Magkano na nga yan?
Oo, oh, sandaan lang ito, pero
one hundred. Ah, dito nga pala tayo. Pa one hundred lang dito mga boss. Dito meron siya, may Jollibee.
Saan bubuyog doon? Buyog.
No? Ah. Tapos may shaver. Magkano? one hundred lang? Mga boss, one hundred lang daw. May kahon pa oh. Ayan.
twelve watt. twelve watt eh. Omni, ano, Omni.
one hundred lang.
Ay, sama.
Mga idol. Oh, puntahan nyo na. Mamaya. Tapos may mga res relo siya, one hundred. one hundred din? Oo. Oh, relo, one hundred. Ito panalo. Counter, oh. Ay, timer. one hundred din. two fifty mga boss. Kita nyo naman. Working. Tama yung oras, no? seven thirty-seven mga boss. Tama-tama, upgrade ng time. two fifty, oh. Marami mga boss, oh. Mga headset, one hundred. Ay. Ay. Ay.
Isang batang ito ay.
Actually, maraming item. Nag-aayos lang. Dito tayo. Ayan, oh. Ito, yung one hundred. Ay. Sige po. Hmm, ha? Solar, oh. Ito, pump. Pump ng ano? Pump ng one hundred. Aquarium. one hundred. Gamit na gamit. Kung may mga aquarium kayo, ayan. Patos, oh. Speaker ba yun? Subwoofer. one hundred.
Dito marami mga boss. Oh.
Pang babae.
Radyo.
Pagkaibigan,
May nakita tayo mga boss. Ayun oh. Ayun mga boss oh.
babae at minamahal yan.
Yan. one hundred. O kayong loloko-loko mga boss. Oh ha. Lighter no?
Lighter na, lighter.
Lighter. one hundred. Ayan oh.
Eh, lighter din yan.
Light. Ay, lighter din yan.
Naka bad side.
Ganun ba? Oo nga. Daanan mga idol. Yung telescope mo one hundred din.
one fifty.
Ah, one fifty. Yun oh, kasi mga boss, marami siya eh. Oh. Hindi lang nadi-display mga idol.
Nandyan.
Ito, monitor yata eh.
Lobo battery. Lobo. Lobo.
J B L.
Palitan ng battery.
Ayan,
Lungkot niya ano dun.
one hundred. Oh, ito. Ito, monitor to. one hundred.
Tablet, tablet.
Ah, tablet. Dito tayo mga boss. Okay na tayo dyan. Nintendo. Ang daming bike ngayon mga boss. Oy, si, ayun oh. Shout out. Ito, parts ng motor.
Gusto nga ganito, para saan kaya? Anong modelong motor? Scooter, pang scooter pala, no?
Hindi, ibig sabihin kung sa Mio ba or sa Click or saan, no?
Oo nga, di ba?
Maganda sana kung malala.
Oo, para ano. Shock ng ano kaya ito, no? Mio, Click.
Magkano raw?
six hundred.
six hundred. Ito, mga takip.
six hundred.
one hundred. one hundred ba?
Piso.
Ha?
one hundred.
one hundred. one hundred.
Mga iba't ibang accessories, guys.
Iba-ibang klase mga boss.
Mga caliper. Ayan, mga ganito.
one hundred. one hundred din yan.
Ito po si pang Mio, no? Nakalagay Mio, one hundred.
Nga.
Ah, two fifty.
two fifty.
two fifty, kagaya na nakikita ko, Mio. Pero ito kaya, no?
Caliper niya mga boss. Tapos mga cables. Tapos cable, no? one hundred din.
Meron pala sagot. Side mirror. Wala, yan. Mga kompleto rin sila, boss.
one hundred. Tapos mga bola, oh. one hundred. Wala pa eh, no? Yung mga ganito niya, one hundred. Mea, twenty. twenty lang, oh. Ah, Motaro.
Wala yung may baso. Wala yung may baso.
twenty lang, oh. Motaro pala to, mga idol, ano? Oh.
one fifty, one thirty na lang.
Hindi lang natin alam kung para saan. Sa Mio ba? Sa Click? Or sa ito, mga ano, oh, katulad nito. twenty. Mirror. Ayun, oh. Side mirror. Paano yung side mirror mo? Ayun, mga boss. Yung mga side mirror. Tapos ang gaganda ng lever, oh. Hindi lang tayo makapunta ron. Oh, ang ganda ng lever. May nakikita tayo dun, oh. Hindi lang natin matutukan. Sarado yung daanan, mga boss. Pero ang ganda, oh. Mga lever. Nga pala, nandito tayo sa motorcycle parts, mga boss.